Hi guys, shout out natin karon sa Istanbul, Turkey. So mao na siyang view, guys. Ara Istanbul, Turkey. Medyo nindot gyapon siya nga lugar. Daghan gyapon siya green. So mao na siyang Turkish flag. Tapos mao na siyang mga balay nila. Wala gyapon siya Pilipinas. Pare-parehas ra gyapon. So shout out, guys. Balhin na sa pikas side atong lantawon dito. Hello guys, shout out once again. So mao na siyang other uh, pikas side sa barko. So mao na siyang Turkey, Istanbul, Turkey, guys. So daghan kay mga barge diri, mga gagmay nga barko. Ayan. So busy kay siya nga port, no. Tapos daghan sila tower dito, butong sana siya nga tower. Hmm. So wala kita kagawas karon kay perte ka busy. Mga nisaka na lang ta diri sa taas deck ka fourteen para makita nato ang view sa Istanbul, Turkey. So guys, nakita niyo na niyo ang Turkey. Sa mga ganahan sa akong video, palihog lang kog support, like, subscribe, comment guys. Thank you. Shout out. So kung ipo nato ning barge, grabe kadagan ano. Meow. Yan, taas kay nga tower dito, guys. Diri po dayon na pwede mo siya mga palasyo diri napita. Shout out guys, bye bye. Happy viewing sa Istanbul, Turkey.